Ito ang buhay namin sa bukid. Yan, nagsaing kami. Saka ang tubig dito, hindi mahirap. Kasi itong tinatawag na alkaline. Ito ang tunay na alkaline. Galing to sa, ang tawagin dito sa amin, burabod. Bukal.
Amin eh. Nagkaon ka sadto na ano? Paksiw?
Galing to dito sa taas.
Ma?
Yan.
Nagkaon ka sa paksiw, may ulo daw.
Saka to, buko. Yan, papunta yan dito. Yan, paikot-ikot pa, oh. Malayo ang pinanggalingan nitong hose. Doon sa, kung tawagin dito, sapa. Yan. Bali, papunta to doon sa isang barangay, malayo to. Siguro mga 5 kilometers. Bali, pinuputol lang muna namin dito. Kasi pag pumupunta kami dito sa bukid, ito ang ginagamit namin tubig. Inuman yan, na inuman. Hanggang doon to. Doon sa sapa. Doon. Isang bundok pang lalakbayin natin bago tayo makarating doon. Ito, nakabaon yan. Hanggang doon. Yan ang buhay namin dito sa bukid. Yan. Ito na yung tatawagin namin dito, agunan. Pag nagkukupra kami, ito ang ginagamit namin. Dito natutulog yung nagkukupra. Ipapasilip lang po kung paano ang buhay sa bukid. Medyo mahirap. Yan. Ito yung mga baon na, yung mga kuwan ng pinagkuprahan. Gagawing uling to.
Kaon ko. Kaya ako yung barayanak sa lamisa.
Bali, ito naman ang ubod ng anahaw. Yan ang ulam namin, yung gulay. Yan. Babanlian ng tubig yan.
Ako nagsabi.
Yan.
Ha?
Ito yung mga baon namin. Galing kami dun sa isang barangay. Yan, ang buhay sa bukid. Yan, kasi nahulog yung buko. Kakainin niya. Ayun, si Toy Toy. Yung mga alaga naming aso dito sa bukid.
Yan, oh. Ito, inuman to. Hilamos muna tayo. Screen lang ini. Yan. Usak man. Oh. Nainuman to. Malinis.
Kaya ilalaga ko na yun.
Ilalaga daw muna to. Yung ubod ng anahaw. Yan, ito ang ulam namin ngayon. Tanghali. Bali, 10 a.m. pa lang ngayon. Tapos ito naman. Sarap.
Sabi niya, mga bata ko kagabi ba ni
Sarap ng tubig. Ito ang tunay na mineral water. Galing to sa bukal. Doon sa bundok. Maliit lang yan. Lumalabas yung tubig. Mamaya, papasilip ko sa inyo. Kukunan ko. Ito ang pinakamataas na bundok dito sa Bicol Region. Nandito tayo sakop ngayon ng Matnog, Sorsogon. Yan. Ito yung mga baon namin.
Food trip. Mukbang.
Yan, ampalaya. Ang tawagin dito, bilanghoy, kamuting kahoy. Ito yung ampalaya. Ito naman yung tawag dito.
Tabog-tabog.
Kuwan to, tabog-tabog.
Jambol.
Jambol.
Amo, jambol.
Ayan.
Ihaw-ihaw.
Kaya nagkuha kami ng daing. Ito yung improvise namin na pamaypay. Kasi pag mainit ang panahon, ito ang ginagamit namin.
Anahaw.
Anahaw. Anahaw din. Yung ulam namin, gulay, anahaw din. Yung pamaypay, anahaw. Yan.
Ayaw na.
Inihaw na isda. Dried fish. Yan. Masarap ang buhay dito sa bukid. Kain tulog lang. Yan.
Snack time.
Sasaing na. Yung anahaw yan. Bali, nalapunan muna daw. Tapos lagyan ng gata mamaya.
Hindi. Lagyan na namin ng ano, kalamansi.
Napakamahal ng
Oh, Rio.
Niyog dito.
Kalamansi.
Yan.
Oh.
Ito ang picnic sa bukid. Ang tawag dito, picnic sa bukid.
Ito na lang.
Naiiba, kasi iba naman ang picnic sa dagat. Bukas sa dagat kami. Oh, yan. Pinapasilip ko lang sa inyo kung paano kami magsaing dito. Ito yung agunan. Dito yung niluluto yung kopra. Yan, may dalawang butas yan sa ilalim.
Koprahan. Koprahan.
Oh, yan. Habang walang nilulutong kopra, tao muna nakahiga. Pwede tulugan. Dito natutulog.
Papa mo views?
Ito ang buhay sa bukid. Ito naman yung kwarto namin. Oh, kita niyo, no? Sarap matulog dito. Yan.
Dapat kuno an
Oh, transparent yan.
Naudong na ako, naudong baga. Balik na naman ako sa, ano na lang, una, pinakalas na, 9 views. Tapos niya, nag-ano naman.
Dito hindi mahirap sa kuwan. Panggatong. Tingnan nyo, oh. Ang tawag non-stop fire. Oh, madali lang yan. <laughs> Kukulo agad yan. <laughs> Non-stop. Saka yung tubig namin dito. Nako. Oh. Papunta yan doon sa baryo, 5 kilometers galing dito. Barangay Suwa. Sakop tayo ng Matnog, Sorsogon, ano, mga sakalam. Ito na pala yung daing kanina, oh. Napakasarap nito.
Pangbata.
Titikman ni Tintin Sakalam. Ito. Gamot to sa kuwan, UTI. Masarap ang inihaw dito sa bukid.
Ay, kan may niyon.
Ayan ha, hindi ko na papakita yung pagsubo.
May lubi ka ngani. Diri. Kan diri nga yung dara na.
Saka ito naman yung,
Ay, mo, yun.
ang tawag nito, bilanghoy, kamuting kahoy.
Bago man ako.
Dara-dara ni Jerome.
Kan Jerome. Ay, kan Jerome.
Merienda pa lang to namin. Panghimagas mamaya.
Ano? Pili. Wara man.
Sarap.
Wara lang itong balay.
Ito naman yung ampalaya.
Pag-abot mo sa taas, bungaw ka pababa.
Ito yung mga pananim namin dito sa bukid.
Kadagan san bunga.
Sarap. Tikman natin isa-isa. Ito naman ang jambol.
Ito naman yung tinatawag na bukwa. Sa English nito, kikiyo.
Kikiyo.
Kakao.
Kakao.
Kaya man ang views din, DDUI.
Ipapasilip ko lang kung paano ang buhay sa bukid. Ito naman yung ginagawang kuwan, uling.
Kuha, sabihin mo, ano, May gulay.
Bali, mag-uuling kami. Ipapasilip ko rin sa inyo kung paano mag-uling. Ah, marami yan. Napakamahal ng uling dito sa kuwan. Lalo na sa amin sa Samar. Ito Bicol 'to. Yan.
Maganda yan kasi
Itong bahay namin dito, ito ang kwarto. Kwarto. Ito naman yung saingan. Ito naman yung kuprahan. O, tingnan nyo. Double purpose 'to. Alam mo, pumunta ka dito, pwede kayo matulog dito. Yan. Saingan, ito yung kwarto. Yan ang buhay sa bukid. Bali, kanina kumain kami ng buko. One to sawa. Yan. Hirap ng buko dito.
Bayad niya, yung sa Chrome, wala.
Yan, oh.
Itsa la dito.
O, inutusan si Tintin Sakalam. I-itsa ko daw.
Iba, ay, iba yung boses mo.
Itapon natin, ha?
Dito sa baba.
Libre. Sa Chrome. Kasi search ko kung saan. Kung ano ba talaga.
Itapon natin, itapon. Hindi mahirap dito magkuhan, tapon ng basura kasi dito lang. Sa mga gilid-gilid, okay na. Taob lang natin dito. Yan. Okay. Yan ang buhay sa bukid. Buhay mahirap. Para kami mga mangyan dito eh. Mahirap na masaya. Bale, bakasyon lang po kami dito. Na siguro 5 araw lang. Uwi na kami ng Samar sa Miyerkules. Kung loloobin ng Diyos. Ito sayang, oh. Hindi naubos.
Mabunga na yan, bayawas. Ito na.
One to sawa yung tubig dito.
Iyay.
Akapil na yun.
Sa iyo yun doon.
Eh.
<coughs> Ay, di si DR.
DR!
Nag-uring ada. Dakot.
Magyayaman si DR. Kasi wala treasure.
DR!
I-close up mo din ako. Ah, ubod. Ito ang ubod.
Ubod ng buhay. Ito na.
Bale, kwanto ng kukwa.
Nati ko. May saluto.
Ay, man, kakao na gyapon. Bungit.
Ay, nasa baso. May baso ba? Ano? Kayo, dako kayo.
Buhay sa bukid. Pananghalian na po tayo, mga sakalam. Yan. Ang buhay sa bukid. Ito po yung ubod ng anahaw. Nilagyan ng sardinas. Baboy sana ilalagay namin kaso lang high blood ako eh. Yun. Ang tawag dito sa kainan, self-service. Palangoy-langoy. Daming kanin. Yan ang uso din sa probinsya, yung gulay nilalagay lang sa plato.
Ano na, Mama?
Sarap yan, sabaw.
Hindi rin siya mapait, Mama.
O, diya.
Hindi to boodle fight. Self-service fight ang tawag dito. Oh, ganado.
Ganado. Uy. Tuwa yung aso.
Yo, may kuwan pa. Pahabol na inihaw na kuwan. Daing. Yan. Tubig, walang problema. Sarap. Kakain tayo ng
May tuyo.
Tuyo.
Isa. May tuyo ka pa? Inubos mo, pagyawa.
Ayun pa doon.
Yan, oh.
Susiso na kamo doon.
Ay.
Yan ang pagkain namin dito sa bukid.
Yay.
Ito yung pinag-agawa na daing.
Oh,
bulad. Yan, oh, marami yan. Sa bayan ng iba.
Self-service to. Yan. Yan ang pagkain namin dito sa bukid. Nagtitiis lang kami sa ubod ng anahaw.
Iyo mo na yun.
Mas gusto ko kumain sa takip ng kaldero kaysa plato. Kasi dito mo maranasan yung native na pagkain, yung tunay. Lagyan natin ng kanin muna, kunti lang. Ito. Bilanghoy. Tapos kunting kanin.
Robin Hood, ang dali.
Yan. Kaya nyo ang ganito, mga sakalam, yung pagkain ng mahirap. Yan.
Ito ko sa ako, una-una, diyo.
Mamula-mula yung sabaw ng anahaw. Medyo namamaas ako kasi kumanta ko gabi hanggang ala 1 natapos. Yan.
Maganda mag-videoke.
Tinapos kita. Turog pagkanta. Kadto pa dito sa ibabaw.
High blood yan, ay.
Ay, sa cellphone, sobrahan, sa bababa.
Oo. Si kuya mo, high blood na. Pira ka bulan, sige ang kulog niya sa ulo. Sige lang higda. Sige lang pahilot sa ulo.
Itong anahaw.
May diabetes na. Ano pa?
Pa-check up ko, waan siya dugo. Sige.
Sige lang kaon, kay pagkatapos kaon, turog. Oh, hindi ka diabetes. Sobrahan ka sa turog.
Turog, di, pag
Dara-dara, mabaho man. Ano na? Surrender ka na? Pagkatapos ka na, pag-abot ay, tumaguban na.
Ano, magharani kami di ba? Matuwat ini si mama.
Masarap kumain dito sa kuwan, ulam.
Ay, ko danay sundo ni mama mag-videoke. Istorbo.
Pero sa pagkarbata ha, di pa ako nag-birthday.
Natin, ito ang sigurado, oh. Kita nyo?
Tao na. Yan, nagkaraon kami sa bulod. Ubod ang suda.
Ang tawag dito sa pagkain ng ganito,
Mama.
Kayamuan.
Ubod ng sarap.
Cup noodles, pero ubod, oh, ubod ng sarap.
Ubod ng sarap yan. Nilagyan namin ng kalamansi.
Tapos, higop ka ng sabaw. Tumutunog pa eh.
Ubod ng buhay.
Anahaw ang lasa.
Ano?
Kunting kanin lang. Hulaan niyo, maubos ko 'to, hindi.
Ba, vegetarian.
Kunti na lang.
Kinano lang ada, focus ni Kuya.
Ano?
Man, ang mga viewers, iba-iba.
Dapat
Kasi pag humihigop ako ng sabaw sa kutsara, bitin. Mas maganda yung direkta ka dito.
Pare-pareho ko na yun. Pero kung kuwan ko iba-iba, ikaw, mamomonetize.
Gulo-gulo mo.
Gulo mo.
Paalala lang, wag gagayahin sa mga bata, baka mabulunan kayo, ha.
Iba-iba. Ikaw, Melissa, wala ka na pag-vlog?
Ha?
Wala ka na mag-vlog?
Busy pa ang life ko. Pag ano, pagkawit, maano lang kami, ma-vlog naman.
Kapag kawit, baga, daghan ang views. Kuan, mga kalubihan, mga views. Daghan ko sila mga kuan.
So, dami.
Kaya sa FB, post mo, grabe na.
Oo.
Alaw.
Mga view baga sa mga bulod.
Dito, ano ba yun?
Mga video nga sila niya. Bulod.
Dito, magayon, ano?
Tapos habang kumakain kayo, bigyan ko ng tip, pakiramdam niyo yung sarili niyo.
Oo, pag-vlog. Mga kubo. Kaya baryo, kaya naman, karagatan sa mga bundok. Ang mga nagsisikat na, ano nga, vlogger, di niya ito, taga Samar pa ito saya.
Ubos.
Sinasadya man niya ang balay niya. Asay pa na babae? Ang taga dito sa iyo?
Ang saro, ang kami nagkakali din sa loob.
Lalaki?
Oo. Oo, may paklay. Taga yun sa balay niya.
Oo. Kasadya ba yan talaga niya ito?
Ay, ano ito Sapa.
Sapa.
Ano ito, nagba-vlog? Mga harani sa mga pasakay.
Bundat, bundat.
Sapa, mga tanom na mga.
Ang iba naman, harani sa kuan, mga fish pond. Tapos, nag-ano na, Sa'yo naman, nag-ano na siya, una, ano mo na, balay mo na yung papaimod niya, balay.
Yan.
Tapos yan, nag-alaga na siya sa mga
Naunahan ko pa sila, hindi pa sila tapos kumain.
Bicol siya.
Taga Bicol,
Ako tapos na.
Ano na nga ito din, dayo niya ito ni kuan, ni mga karawan.
Alex.
Oo, dayo na niya.
Parelax-relax lang kasi kuan unang. Okay na. Di ba kanina ito napansin nyo? Puno to kanina. Tingnan mo ngayon, konti na lang.
Bisaya.
Masarap kasi kumain dito sa bundok.
Naglulukad.
Ng kanin.
Naglulukad yun siya dati.
Tapos na tayo kumain, inom naman tayo ng tubig. Ang tawag dito, mga sakalam, direkta. Hindi ka na gagamit ng baso. Kasi dito ang baso, bihira. Ito. Okay. Ngayon po, mga sakalam, tapos na po tayo kumain. At silipin naman po natin ang karagatan dito sa napakataas na bundok ng Bicol Region. Bali, nandito tayo ngayon sa Matnog, Sorsogon. Ito po yung bundok na mataas na makikita natin kung halimbawa nandoon ka sa Samar. Nakikita po itong bundok napakataas. Tanaw na tanaw natin ang iba't ibang isla. Halimbawa, Masbate, tsaka yung San Vicente, tsaka Capul. Yan po, mga sakalam, ano, sisilipin po natin. Yang lugar na yan, yan ang Barangay Suwa, Matnog, Sorsogon. Bali, galing dyan, nilakad lang to namin. Bali, mahigit 5 kilometro to. Pag pupunta ka dito sa bundok, napakataas. Puro paakyat, akyat, akyat. Kailangan maresistensya ka nga lang. Pag pauwi ka naman dyan, pababa ng pababa, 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 <laughs> puro pababa. Yan po, mga sakalam, ano. Makikita natin ang isla. Ayan. Bali, itong kuwan ko, camera, cellphone lang to. Yun. I-close up natin. Yan po ang San Vicente. Yan, sakop po yan ng Samar. Saka banda dito po sa kaliwa, Capul po yan. Yan ang Capul. Capul Island yan. Diyan, Capul Island yan. Papunta dyan.
Yan. Mga sakalam, ano, napakalayo niyan. Kuwan lang nga yung kamera natin, medyo mahina. Diyan naman po yung Masbate. Yan po ang Masbate. Ang katapat niya na Costa Rica Island. Kang sa kabila nun, Batuan. Bali, nandito po tayo sa bundok ng Matnog, Sorsogon, ang pinakamataas. Mga <clears throat> sakalam, hanggang dyan po, shout out po sa mga viewers at sa mga followers ko. At huwag po natin kalilimutan mag-like or mag-heart. At kung hangga't maaari po, pakishare naman po ng videong ito. Maraming maraming salamat po, mga sakalam. Bye-bye.